Good afternoon mga idol, GASGASPUWET. Ride tayo ngayon. Sana ganito lang yung klima, hindi mainit. Para hindi tayo laspagin. Ahon tayo ngayon mga idol. Tatawagin natin tong ride na to na Goodbye Chicken Pox Ride. <laughs> Short ride lang, chillax climb mga idol.
Ayan na nga mga idol, nag-uumpisa na tayong umahon dito sa may diversion road. Papunta nga pala tayo ng Capisan. Dito tayo dumaan mga idol. Mabigat-bigat dito ang ahon dito. Nag-average ng 10 to 13% mga idol. Maximum of 15 dun sa bandang taas. Nagpa-drone shot tayo para maganda yung ating chillax ride ngayong araw na to mga idol. Nakagala rin tayo pagkatapos ng dalawang linggong chicken pox journey natin. Kaya mag-enjoy tayo kahit solo ride mga idol. So yan, napapansin nyo po, nasa off-road tayo ngayon. Ang tagal na tong off-road kasi hindi nila magawa-gawa dahil palaging landslide dito kapag malakas ang ulan. Yan mga idol. Enjoyin lang natin yung climb. Kung wala kang practice dito, tutukod ka talaga dito eh.
Entrance to Capisan mga idol. Tuloy-tuloy na ang ahon dito. Yan mga idol, ang view dito sa may Capisan. Ganda, di ba? Sa kabila ng ganda, <laughs> ganon din kahirap <laughs> yung ahon. Pero masaya. <clears throat> Welcome to Capisan Barangay Hall mga idol.
Ito na nga tayo mga idol sa may steep section ng Capisan. Tricycle pa dumating. Kung mapapansin niyo mga idol, pati tricycle hirap na hirap. Lalo na siguro ako mga idol. <laughs> Ito na nga mga idol, kakaliwa na tayo papunta sana ng Bandera. Yun talaga yung pinakaplano ko, kaso lang makulimlim ngayon dito mga idol, tapos biglang umambon. Kaya nagdalawang isip ako, kaya kumanan na lang ako. Hindi na ako tumuloy ng Bandera kasi madulas ang daan doon dahil matarik yung ahon. So ayan mga idol, palusong na tayo ngayon. Siyempre pagkatapos ng maraming ahon, expect natin talagang may lusong. Medyo mahaba-habang lusong ito mga idol, kaya kinunan ko na rin. Para at least makita niyo yung paano yung daanan dito kapag lumulusong mga idol. Medyo lubak. Kaya kung naka-rigid fork ka dito, mas maging mabigat. Ayan mga idol, buti na lang wala tayong makakasalubong dito. Dapat kondisyon yung mga disc brake dito kasi kung hindi, naku po, baka dumiretso ka. <laughs> Ito mga idol, meron tayong konting trail dito. Mga idol, kasi rough road na naman. Yan. Bagsak-bagsak tayo dito kaya yung ating camera, hindi mo na alam kung saan pupunta. <laughs> Yan mga idol, oh. So yan mga idol, pagkatapos natin dumaan ng Capisan, dumiretso tayo papunta ng Cruz Mayor. Dito sa may Upper Pasonanca. So ayan na mga idol, umaahon na naman tayo dito sa matarik na portion ng Cruz Mayor. Mga idol. Yan, kung mapapansin nyo, mukha akong hirap na hirap dito mga idol. Naka mountain bike tayo ngayon, umaahon dito. Iniwan ko muna sa bahay yung aking folding bike. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, pangisi-ngisi na ako rito. Pero hirap na hirap na ako niyan mga idol. Hinihingal-hingal na ako niyan. Pero dinadaan lang natin sa smile kasi kapag seryosohin mo yan, tutukod at tutukod ka dito mga idol, lalo na kung kulang ka talaga sa practice. Tiyaga lang tayo dito sa ahon. Ito yung mga nakaka-excite na ahon. Dito mga idol, malapit na tayo sa finish line o sa pinakataas ng Cruz Mayor. Kaya kailangan na natin dito mag-off the saddle dahil medyo matarik yung portion dito. Kukulangin ka ng hangin dito kapag hindi ka tumayo mga idol kasi matarik na matarik dito. Umaabot ng 26% yung gradient. Kaya kailangan natin ng more power.
Yan mga idol, yan. Akala mo malakas pero yung pala eh, malapit na malaspag. Yan na nga mga idol, konti na lang. Ayan na. Dito na tayo sa taas mga idol. Congratulations sa sarili ko. At nakaahon tayo pagkatapos ng 2 linggong may chicken pox. Maraming maraming salamat mga idol sa inyong panonood. Next time ulit mga idol.